Hello po, good morning. Ayan, kumakain na si Lucky. Yan na si Lucky at si Chow Chow. Kumakain na sila. Ayan na. Lucky! Yung biik namin, dito naman sa likod. Ayan, papakainin na rin yan. Gutom na siya. Ayan, Mache, oh, yung pantakal.
Mamaya,
Sa lambat. Doon mo nalaga sa lagay ng ano, itong brown, oh. Nandun sa likod.
Ah, sa kanya na yan?
Punta mo na sa kabila, oh. Pakain mo na ako manok. Hello guys, papakain tayo ng chicken. Oh. Ah, gabi pa sa baboy. Sige, may gabi tayo, pakain sa baboy. Ayan.
Putol ra didto kay
Ah, nagkita. Ayan. Ayan, oh. Dahon ng kanaka. Ito ay gigilingin. Tapos lulutuin. Pandagdag pakain sa mga baboy ito.
Tapos ka na? Lucky, oh, pupunta na yung Chow Chow.
Doon sa kabila yung Lucky Lucky!
Busog ka na? Huwag mo samahan yan.
Chewy! Ay, yung biik. Yan, kain na rin niya. Maaga pa masyado. Maaga siya magutom pag maaga siya kumain. Yung aso kasi three times a day kumakain yung baboy. Twice a day. Umaga, hapon. Pero minsan pinapakain din namin tanghali. Kapag may sobra mga bahaw, no, binibigay namin sa baboy. Yan ang maganda. Yan ang gabi. Itong gabi na to may pula tsaka yan. Marami dito sa amin namimigay ng ganito. No, meron nga kaming kinukuhanan doon. Dahil nga sabi nila, imamawer na rin nila. Eh, sayang. Kaya kinukuha namin. Oh! Wala pa! Really nagtawag. Pupunta daw ba ako sa eskwelahan? Maya-maya kasi hatid ko yung anak ko. Diyan nagisabay yung mga bata. Paghatid sa school. Ayan, dito na tayo. Lagay ko lang tong gabi doon sa lagayan ng... Hello! Lagayan ng kain ng baboy. Ayan. So, ito. Yan, may nauna na ditong gabi. May luto na rin gabi. Ito. Ito yung luto na. Piya. Ito yung luto na na papakain sa baboy. Ano. Okay, gabi. Dito galing yan. Nakagiling yan dito. Yan, ito yung gilingan natin. Yan, ginigilingan dito bago ibigay. Ayun, kuha mo ng pakain sa mga alaga. Alagang manok. Yung manok na may sisiw. Ito. Yan, sumasisiw yan.
Ayun o. Dito sa kabila, may isa pa dito na may sisiw. Maliit. Bigyan ko rin muna. Naku, marami pala silang may sisiw. So ito, kaya na to sa feeds. Ayan. Oh. Ayan yung sisiw niya, oh. Malalaki na rin naman yan. Uh, feeds yan. Yung iba, mais. Yung mga sumalaki na, mais na yon. At sa kabila, meron pa dito. Yung may sisiw. Kahapon pa lang ito lumabas. Pag ganyan, bigas binibigay ko para kaya nilang kainin. Itong manok. Basta na kaya siya. Hmm, okay pa. Naglimlim pa rin. Wala pa, di pa napisa yung itlog niya. Yung mga baboy, nandyan ibang baboy. Kain muna natin to. At ito ay hindi, walang ibang choice kundi may nagalimlim din dito. Ah, dalawang manok. Yun yung feeds. Yung feeds para to sa pabo, nandito sa loob. Ayan. Ayan o. Yung lukewarm. Okay. Yung tubig. May laman pa. Yung iba andyan na, nag-aabang. Ibang pabo. May nandun sa loob na pabo, bigyan ko ng feeds. Hindi pa naman nakalabas ang lahat. Unahin ko lang ito nasa loob. Oh. Tara. Ayun, yung mga pabo pa dito sa taas. Kaya ba dito na? Yun nandun, laying pangitlog yung nasa loob. Ay, may sumaling manok pa naman. Yung manok ayoko sana pakainin ng pang-laying na feeds. Kasi kusa sila na yung itlog. Ayan o, yung pabo. Ayan.
Eh, ito naman, inayos ko yung itlogan dyan, oh. May itlogan na sila. Tinanggal ko yung sampahan si Babaw kasi maiputan nila yung sampahan. Ayan, mga laying feeds nila. Ayan, sabuyan lang natin to. Ayan yung ginagawa natin tuwing umaga bago maghatid sa school mga bata. Ah, medyo kaunti lang kasi mamaya naman ito sila yung kumakain yan sa paligid. Ayan, may manok din sa labas. Ayan. Mangingain yan sila mamaya ng mga damo-damo. Oh. Itong dito sa loob, kailangan dito mas maraming pagkain. Kasi medyo konti yung damo na nakain nila dito. Unlike dun sa labas, unlimited yung space nila. Ayan o. Yung sa labas, unlimited yung kanilang kainan kasi maraming damo doon. Uh, sa labas, meron din dyan para kain lahat. Oh. Nasaboy lang natin. Mais naman siya, buo-buo naman to. Saka mga manok sanayan kumahig. Ano? Mga ano naman to, free range na mga manok. Ah, ito nakalambat din yan hanggang doon. Medyo malayo naman yung kuha ng lambat niya doon sa dulo ganyan. Paikot. Ah, paikot yung lambat nito. Pero pwede buksan, minsan binubuksan ko rin doon para yung kambing nakakain sa labas. Kaya lang nung mga nakaraan, yung kambing namin umaabot doon sa kamote. Naubos yung kamote namin, <laughs> kinain ng kambing. Yung kamoteng bagon. Eh, meron pa kasi akong isang kambing dito na magnanay. Inihiwalay ko siya doon sa mga kasama niyang kambing kasi doon na ano, um, hinahabol itong maliit. Ayun oh. Ako, naiputan pa ng mano, ng pabo dito kasi sila tumitira. Yung ibang kambing nandun sa kabila. Ayan oh. Puntahan natin yung, yung kambing natin. Nandun sila. Ngayon, nandun pa lang, nakahiga pa lang sila. Mamaya pa yun magbabaan. Pagka malaki na yung isa dito, yung anak na kanina, ibalik ko na naman siya dun sa kabila. Pero ang ginagawa kasi natin, nilipat-lipat natin yung kambing. Minsan doon sila sa loob, kasama ng baboy. Tapos minsan naman dito naman kasama ng mga pabo, manok. Tapos minsan doon naman sila pinapakawalan.
Hindi kasi natin tinutuloy-tuloy sa isang area lang. Dahil nakakasama din yun sa mga kambing natin. Ayan sila. Dalawa pinto nito. May pinto papunta dito. May pinto rin punta sa kabila. Minsan sinasara natin to. Doon sila papasok tapos ah, lalabas. Minsan naman ito binubuksan tapos doon sila papasok. Ah, lalabas pala. Dito sila. Minsan ito yung binubuksan ko. So dito sila lalabas. Sarado doon. Ayan, linisin ko pa yung bahay nila maya maya. Pagbaba nila. Tuwing araw, nililinis ko yan tuwing umaga. Pagkababa nila. Kasi ngayon mabubulabog sila pag pumasok ako kasi umalis sila. Ah, dyan yung kambing natin. Ngayon doon yun yung pinto nila doon sa likod. No? So doon sila na side kakain ng madamo. Um, ah, itong mga kambing natin, two, four, five, six, seven, pitong babae itong dito. Tapos isang lalaki. Yan si Minggoy. Ang lalaki natin upgraded, no? May blood ng Boer, Anglo-Nubian, native. Yan yung lahi niya. Nanay niya native. Ang tatay niya halo na sa Boer tsaka Anglo. So ayan yung uh, pampalahi natin dito sa mga kambing natin. Ayan, no? So ang mga baboy naman nandito na side naman sila. Ayan yung limang inahing baboy, gagawing inahing baboy natin. No, mga inahining baboy itong mga nandito sa loob din. Wala tayong pang-fattening. Pang-fattening andun sa kulungan namin nilalagay yan sa loob ng sa loob ng ano, ng uh, piggery. At uh, yan ay pinapakain ng feeds, no? Parang bilis lumaki. Pero yung mga pang-inahing baboy, barako, yan, more on natural na pagkain yan. Pero uh, naghalo pa rin tayo ng feeds, depende. No, minsan darak. Uh, yun kasi ang observation namin dati, meron kami isang baboy sobrang taba. Ay siya pa hindi nag ano, hindi nagbuntis. So ang ginawa, nagano kami yan, nung nag uh, natural na pagkain sa mga alaga, yun talaga na, napaka-productive ng inahin. No, talagang sunod-sunod ang panganak. Nabubuntis silang lahat. Dito rin may kaimito. Oh. Yung mga da- bunga ng kaimito, pag kinain namin yan, tas yung mga balat kinakain din ng pabo. Tapos yan, madami pang damo dito. Ay, dumidi na si P B Goat, oh. Nakaraan kasi hinabol siya ng baboy. Kaya doon sana to magkasama sila, kaya hinabol siya ng baboy, buti napansin ko. So iniwalay ko na. Pinasok ko silang dalawa dito. Eh dito naman ang daming damo. Oh, tulungan nila yung pabo dito kumain ng damo. Oh, dalawa lang naman sila. Hindi niya naman agad maubos tong buong area na to yung nilambat natin. At kapag ka medyo wala na masyadong makain, ilabas na natin doon. Itong kambing na to, itong inahin kasi sobrang mapayat, pinurga ko na rin yan. Oh, albendazole ang pampurga natin dyan. Pinurga natin.
Ayan. Maganda sana injectable din, kaya lang hindi ako marunong mag-inject. Kaya ang gamit kong pampurga yung mga kuan lang, oral. Pinapainom lang doon sa mga alaga. So tara. Ito naman yung rabbit. Babalik na ako sa kabila. Baboy. Ah, pwede ko na rin pakainin yun. Ah, sige, pakainin ko na muna yung baboy kasi magugutom sila. Kain muna akong baboy. Yun, umulan na. Balik na ako. Mamaya ko lang pakainin yung baboy pagbalik namin. Ayan. Pauwi na muna tayo. Baboy dito nakakain na. Yan, may black kasi kami baboy nandito malapit sa bahay. Kumain na yun, Mache! Mache! Ah, okay na. Yan. Ito naman siya. Oh. Yung baboy nasa likod namin. Black. Gawin natin inahin yan. Inahin baboy. Ayan o. Chewy! Oy! Si Lucky Lucky! Kumusta na si Lucky Lucky? Yan si Lucky. Hugas muna akong paa dito. Ayan po, no? Maraming salamat po. Thank you for watching.